Dito guys, eh binuhat ko lang naman si Raichou at si Okata. Sa katunayan nga guys, ang aga nila mang istorbo sa akin. Mabuti na lang ako'y matulungin. Pinangunahan ko na nga agad ang panghihimasok. Ang ganda nga ng pwesto ko dito eh, na-corner ko sila sa rikulan. Grabe dito ang aking pagtusok, kaya si Brody ay parang inantok. Binalikan ko agad si Okata, baka kasi kinakawawa na. Ayun oh, tama nga ang aking hinala. Buti na lang dumating ako agad kaya siya ay aking naisalba. Matapos ang digmaan na yon, sinabi ko sa kanila umalis na kayong lahat. Kasi yung aking katapat eh wala naman sa aking ibinatbat. Inutusan ko na lang mag-turtle si Okata. Eh kako sa kanya, tuloy mo lang yan, ako ang bahala. Zino-zone out ko pa nga dito yung Ling ng kalaban eh. Kaso nga lang guys, itong si Okata ay nag-focus sa hero. Kamuntikan patuloy maagaw, buti nakuha ko. Tapos si Ling ay aking pinaglaho. Palong-palo nga si Raichou dito guys, oh, Freya kasi yung gamit niya. Pero kahit kakuting, hindi man lang ako namangha. Kasi tignan nyo, pumasok ba naman siya ng mag-isa porke may sanib na Angela. Kaya guys, hinayaan ko na lang siya mapitas sa pangyayaring yun. Nung nawala na siya, tsaka naman ako nagtangkang pumasok ngayon. Malas nga ni Alrot eh, kasi siya ang aking inuna. Uubusin ko nga sana, kaso pinaparetreat ako ng aking mga kasama. Sabi ko kay Chanji, alis dyan, red lap na lang ang aking pag-iinitan. Sa pagkakataong ito, naglulord na ang aking mga kakampi, kaso nakuha ng kalaban. Ngunit nang pagsibat ko guys, nagtaka ako, bakit nandito pa rin yung Lord? Agad din namang nawala, ano tumunton, bag malala. Hirap na hirap nga silang pitasin yung Brody dito eh, kaya sabi ko alis na sila. Itabi nyo at ako na. Di nila kinaya ang hapdi, samantalang ako sinaglit ko lang ng ilang sandali. After nga nun guys, pinanatili ko silang tumingin sa mapa. Ang aking paglusob kasi ay nagbabadya. Napakagaling ko talaga pag sa pwestuhan guys. Isipin nyo naman kasi na-predict kong dadaan dito yung Ling. Sa sobrang tagal ng stun, hindi niya na nagawang ako'y ultihan. Lalong lumakas ang loob kong sumugod, si Vexana ang aking sinunod. Sayang nga guys eh, kasi tingnan nyo yung mapa, parang walang mga pake yung mga kasama. Tapos ang pinakakinainis ko pa, nung nawala na ako, tsaka sila nagsipasok. Tignan nga natin kung kaya nila nang wala ako. Ngunit habang aking pinagmamasdan, isa-isa silang nagkakaubusan. Wala man lang natira kahit ni isa. Sila sana ang nalagas dun eh kung tinulungan nila ako kanina. Nang muli ako mabuhay guys, eh nagseryoso na ako. Go check, eh ka ba naman ni Raichou? Ibig sabihin sa akin na lang sila umaasa. Nagets ko agad ang ibig niyang sabaw sa bihon. Ang ginawa ko, binawasan ko muna ng H P yung mga kalaban. Tapos si Raichou naman ang aking pinapunta sa unahan. Tignan nyo guys, lagunos yung mga yan. Nakakuha nga siya ng triple kill lang dahil sa bida. Kasabay nun, ang midline ay amin ng nirekta. Sa part na to eh, dalawa na lang ang magde-def sa kanila. Walang iba kundi si Ling at si Vexana. Di man lang nga ako nagulat guys eh, kasi nasa harapan ko na pala si Ling. Ako pa talaga ang kanyang ginusto na pre-kill si Bat tuloy si Idolo. Akala ko nga guys eh, kaya na namin tapusin to kahit walang minion. Kaso nga lang parang mahina ang kanilang loob. Kaya sabi ko sige na nga, antayin na lang natin yung second waves. Tamang T P na lang kami dito kasi alam naman na namin kami ay mananalo. Inaamin ko guys, medyo mabigat din sila pero hindi ko yun ininda. Pinilit pa rin nilang depensahan ang base nila. Sa kasamaang palad, hindi na rin nila kinaya. Iba talaga pag naka-Moskov ako, dapat talaga binaban nyo to. Para pagdating ng araw na makalaban nyo ako, eh maiwasan nyo ang tsansang matalo. Win streak na ako mga labing walo.